Huwag mong sayangin ang buhay mo na sinusunod mo lang yung mga expectations ng ibang tao. Alam mo, kaibigan, pag ginawa mo yon, malungkot ang buhay. Para kang alipin sa ano ang sasabihin nila. You know? Teka muna, teka muna. Harapin mo yung sarili mo. Anong sinasabi ng konsyensya mo? Anong sinasabi ng Panginoon sa iyo? Yun ang sundan mo. 6 na bagay na dapat mong gawin para hindi ka maging alipin, para magkaroon ka ng kalayaan, freedom, para sundin ang Panginoon. Makinig ka. Alam mo, okay lang naman yung ano eh, yung kagustuhan natin na people will like us, magustuhan tayo ng mga tao. Okay naman yun, normal naman yun eh. Kaya lang, pag ginawa mo yun, ang pinaka-motivation mo para sa lahat ng mga desisyon mo, ay nako, your soul will be sucked dry. Mawawalan ka ng saya, mawawalan ka ng kapayapaan sa buhay mo. 6 na bagay na kailangan mong gawin. Number 1, kailangan umalis ka sa entablado, sa imagination mo. Step off your imaginary stage. Kasi akala natin, lahat ng tao tinitingnan tayo, pinagmamasdan tayo. Alam mo, ang katotohanan doon, hindi naman. <laughs> Kasi meron sila mga kanya-kanyang mga problema, mga hinaharap na mga issue at hang up sa buhay. Naku, hindi ka naman masyadong importante. Huwag mo isipin na lahat ng tao pinagmamasdan ako. So, ang nangyayari, we're so self-conscious. Pero hindi. Hayaan mo. At kung kunyari, pinuna ka, pinagtawanan ka, magbilang ka lang ng ilang segundo, ilang minuto, tapos na yun, nakalimutan na nila yun. Kasi nga, may dala-dala sila mga kanya-kanya mga <laughs> problema. So, number 1, step off from that imaginary stage. Number 2, tanggapin mo na lahat ng tao eh, magkakaiba yung kanilang kagustuhan. Ibig sabihin, yung gusto niya, ayun. Ang gusto mo naman, iba. Eh, tanggapin mo yan. You will not be able to please everyone. Tandaan mo yan. You know? And the earlier you're able to accept that, the better. Here's number 3. Kailangan harapin mo yung mga consequences ng mga pagpapasya mo. Ibig sabihin, ikaw ang haharap dun eh. Hindi naman yung nagsasabi sa'yo. I'll give you a very sensitive example.
College course. Sinabi ng nanay at tatay mo, kunin mo yan, anak. Alam mo, mahal ka nila, di ba? So makikinig ka. Mas nakakatanda sila, makinig ka. Take seriously what they're telling you. Pero at the end of the day, ikaw magpapasya. I'll tell you why. Pag sinunod mo lang, yes, mommy, yes, daddy. Yun ang college course, di ba? Sinabi mo eh. Yan ang kukunin ko. Eh kung after a while, ayaw mo, hindi mo nagustuhan yung buhay mo at the end, oh, sisisihin mo sila. Naku, pwede ba? Ikaw magpasya. Makinig ka. And again, I repeat this, ha? Mahal, mahal ka nila. So listen to them and take their advice seriously. Talagang pag-isipan at pagdasal. Pero, pag magde-decide ka na, ikaw naman ang you will be the one to face the consequences. Hindi naman sila eh. A time will come, pupunta rin yan sa langit eh. Tapos you'll be alone and you'll have to make that decision. Here's number 4. Remind yourself that life is short. Paborito kong meditation. Every day, iniisip ko, pag nagdadasal ako, I'll come before the Lord, tapos I'll imagine, ano kaya? 5 minutes na lang ang buhay ko. Pagkatapos nun, pupunta na ako sa langit. Alam mo, grabe yung liberation, yung kalayaan. Ibang klase. Hindi morbid sa akin yung meditation yun kasi araw-araw kong ginagawa eh. That I'm thinking, oh nga no, kung 5 minutes na lang ang buhay ko, bakit ko pa sasayangin yung oras ko sa pag-iisip na ano kaya sasabihin niya tungkol sa akin, ano kaya sasabihin? Hindi na. <laughs> Ay, ikli-ikli ng buhay. <laughs> Number 5, kailangan, you need to build your life on God's love. Importante yan. Na yung self-worth mo, yung identity mo, yung pagkatao mo, nakabase sa pag-ibig ng Panginoon para sa iyo. At number 6, huwag mo sundan ang tao. Sundan mo ang Panginoon. Ang ebanghelyo natin ngayon tungkol sa mga Pariseo, yun ang ginagawa nila. You know, huwag natin sabihin yan kasi yung mga tao magagalit sa atin. Tapos huwag natin rin gawin yan kasi magagalit yung mga tao. Teka muna, teka muna. Anong sinasabi ng Diyos? Yun ang sundan natin. In fact, I'm going to invite you to pray. Come before the Lord. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Say this with me. Jesus, I want to follow you. I want to follow you forever. And Lord, ayokong sundan yung mga anong kagustuhan ng ibang tao. I want to follow you. Help me, Lord. You are my King. Ikaw ang aking hari. Ikaw ang aking Panginoon. Amen and amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Maraming salamat sa mga full tank supporters. Dahil sa inyo, we're able to do what we're doing today.
Kung hindi ka pa full tank supporter, come and join me. And as a way of saying thank you, you will receive full tank Saturday and Sunday. Ang gagawin mo, i-click mo lang yung sa ilalim ng video nakalagay support now kung Facebook ang gamit mo. Kung YouTube naman, click the button join kung computer ang ginagamit mo. God bless you, and I will see you tomorrow.